Gusto, sa pagdiriwang ng buwan ng wika, nagdaraos ang aming pangkat ng isang makabuluhang Tokyo Dahil nais namin ipakita kung gaano nga kahalaga ang literasiya at iliterasiya sa ating bansa. Ang literasiya ay isang mahalagang edukasyon na ibinibigay sa mga tao na may kakayahan sa simpleng pagbasa ng mga senyales, pahikinig sa balita, pahikipagtalastasan, at ang pagsulat sa araw-araw. Bagamat lahat ay walang probeleyong makapasok sa paaralan, kung kaya't sila ay hindi marunong magbasa o magsulat lamang. At ito ang kontraryo sa ating pagsa ng literasiya. Ang literasiya naman ay may kaunting kaalaman o ang hindi pagkakatapos sa kanilang pag-aaral dahil sa kakapusan at kahirapan. Ang isa sa mga problema ng mga Pilipino ay ang iliterasya sa bansa dahil mas na ng pansin ang mga may kaalaman kaysa sa mga talagang nangangailangan ng tulong upang makabangon sa kahirapan. At alam niyo bang ilan sa mga lugar natin ay hirap makakuha ng pribileyo sa edukasyon upang matutunan mga pangunahing pag-aaral? Ipinakita na 96.29% ang populasyon ng gulang sa Pilipinas ay marunong bumasa at sumulat, habang na ba ay hindi marunong bumasa at sumulat. Sa paggamit ng wikang Filipino sa literasiya, mas napapadali ang ating pagkatuto dahil mas naiintindihan natin ito bilang mga Pilipino. Gayunpaman, may mga hamon sa literasiya tulad ng kakulangan ng mga aklat o materyales sa Filipino, lalong-lalo na sa mga lugar na urban. Dagdag pa rito, mayroong mga hadlang na dulot ng ng panlipunan na nagiging sanhi ng paghahati sa kaugnayan ng literasiya. Magandang araw po, ate. Ano po pangalan ninyo? Opo si Camille Kaparas nag-aaral sa Adamson University. Para sa inyo po, ano po ang kahulugan ng literasya at iliterasiya? Ang uh, uh, pagiging pribileheyo sa pag-aaral o ang pagkakaroon ng privilege, makapag-aaral kahit super simple lang noong mga bagay. Dahil masasabi, hindi ko naman sinasabing lahat ng mahihirap na tao ay illiterate, pero makikita din naman natin na dahil sa kanilang paghihirap or pagkawala ng pribilehiyo sa bansang to, sila ang pinakamaraming persyentong illiterate. Ah, ayun. Maraming salamat po sa inyong magandang sagot. Ano pong pangalan ninyo? John Carlo Nicolas. Para sa inyo po, ano po ang kahalagahan ng literasiya at literasiya? Uh, nakakatulong sa atin to upang i-improve ang ating sarili at maging isang kapakinabang -kapaki na mamamayan ng ating bansa at ito rin yung maging ano natin pundasyon sa pa, sa ating kinabukasan sa pagtataguyod sa ating pamilya sa ating pamayanan o sa ating lipunan at ito rin yung nakapagbibigay sa atin ng karunungan na kung saan uh, paano tayo mak makatulong sa iba Salamat po sa inyo ng sagot Sir Games na lang Base sa pinagdaanan mo, paano mo pinahalagahan ang literasiya? Pinapahalagan ko ito sa pamagitan ng pag-aaral mabuti at saka pag sa guro, hindi lamang sa guro at sa, sa tao Isa sa mga nagpapatunay na nakatulong sa atin ang literasiya sa ating bansa ay si Dr. Jose Rizal. Ginamit niya ang literasiya bilang sandata niya at hindi ang pagdanak ng dugo. Nagawa niyang inspirasyon sa atin nito upang magbigay tayo ng kanya-kanya nating opinion at saloobin sa pamamagitan ng literasiya na ipakita niya sa mga mamamayan ng bansa gamit ang mga nobela niya. Dahil dito ay nagsimula ang mga Pilipino na kunin ang kanilang kalayaan na ninakaw ng mga Espanyol at maiunlad muli ang ating pambansang wika. Napatunayan din sa atin ng dakilang doktor na si Dr. Jose Rizal na ginamit niya ang literasiya sa paglalahad ng kanyang opinyon at ang pagpapatunay niya na may kahalagahan ang literasiya sa ating bansa. At bilang mag-aaral, paano nga ba natin magagamit ang wikang Filipino bilang susi sa mas malawak na literasiya at tunay na kalayaan para sa lahat ng Pilipino? O ang mas higit na katanungan, paano nga ba natin mawawakasan ang iliterasya sa ating bansa? At ako, si Ryan Miguel C. Manalo para sa tampok na dokumentaryong salita at silab, paglalakbay sa landas ng literasiya.